Hello mga kasisters! Andito tayo sa ating palayan at i-update ko kayo sa sitwasyon ng aking palayan. Ayan, makikita ninyo ay marami na siyang bunga at hinihintay na lang kung kailan yan aanihin. So sa ngayon ay gagawa muna ako ng pangtaboy sa ibon. Ayan, gagawa ako ng tao-tao. Mamaya makikita nyo kung paano ko siya gawin. Kahit wala akong alam ay kailangan ko siyang subukan dahil kawawa yung palay mga kasisters kasi nga ay hindi mawawala yung mga ibon dyan katulad ng maya na kahit anong sigaw mo ay hindi siya umaalis. So kailangan daw yung tao-tao para kahit papaano ay aalis sila. Dahil maubos yung palay natin mga kasisters kapag hindi natin gagawin yung pangtaboy sa ibon. So itong palay na to mga kasisters ay inisprehan ko na ng pangpabintog ng bunga. Ang tawag doon sa spray na yun ay foliar. Yan. At saka nilagyan ko din siya ng pangtayangaw, yung pang-insekto na kumakain sa ating palayan. So marami na siyang bunga at ilang week na lang or buwan pa bago natin siya anihin. Yan yung palayan natin at ito yung unang portion at ibang parte mga kasisters ay doon sa malayo kasi nga patlang-patlang yung aking tanim na palay. So nilagyan ko na siya ng pangtaboy na yung hila-hilang lubid. Yan, mapapansin ninyo may lumilipad-lipad na parang bandiras. So ginawa ko na siya. Kaso lang parang hindi pa masyadong effective talaga dahil may mga ibon pa. At nahinayang ako mga kasisters na yung mga palay ay kinakain lang ng ibon. So kailangan natin siyang lagyan ng tao-tao dahil ang iba naman ang advice sa akin ay kailangan daw may tao. So hindi naman natin kayang bumilad sa kainitan dyan. Pero gagawa na lang tayo ng piki na tao. Yun, gawa sa damit na pinagkakabit-kabit kung saan kahoy dyan. Basta malaman lang ng ibon na tao. Itong palay bukid mga kasisters ay napakataas. Ayan. Medyo mataas talaga siya. Lalapit ako dito sa mga puno ng palay para malaman natin kung papakita ko sa inyo kung gaano katangkad yung palay bukid.
So andito siya. So papasok ako dito medyo sa gitna para yung conscious dyan sa palay bukid kung gaano kataas ay mapapansin nyo po. Ayan. Siguro ang height ko ay mga 5. <laughs> Tapos yung palay ganyan, oh, taas pa sa akin. At sigurado yung mga kasisters, kapag nag-ani ka ay yung talagang medyo mataas ang kamay. Kaya parang sa tingin ko mangalay. Kasi nga pag nag-ani ka ng mula doon sa kalagitnaan ng palay na yan, so mahirap, ayan oh. Doon pa. Tapos yung pinakabunga doon pa sa taas. So medyo mahirap yan ang ganyan. So ngayon mga kasisters, maya maya ay gagawa na ako ng tao-tao. O ayan mga kasisters, si nanay dumating kasi maagang maaga pa ay nagsabiki siya.
Sister! <laughs> Oh, ganda.
So ako, hindi nagsama ako kasi nga ay gagawa nga ako ng tao-tao doon sa palayan natin.
Nagwapa si kasister eh.
So ayan, may huli si nanay.
Ang hul. <laughs>
Yan. Ano yung huli mo na? Tiki-tiki. <laughs>
May tiki, may tiki, may kalapato.
Ayan o.
Yung talakitok binigay ko kay Hayahay.
Ah, kahayahay.
Wala siyang huli. Yan, yan.
Ayan.
Pwede yan ihawin.
Pwede na yan sa bawan, ihawin.
Ihawin ito.
Buti maaga ba kayo nag-uwi?
Oh, walang... Lakas ang agos.
Mahirap. Ah, malakas?
Lakas ang agos. Tapos parati kaming napadpad dahil wala kaming kapay.
Ayun lang. Bakit wala nga kayong kapay?
Ay, wala nga.
Mga sisters, ito yung gagawin nating tao-tao ng palay natin, yung tagabantay ng palay. Yan. Mas maganda kasi yung colorful. Maganda ito, pula, mga ganitong kulay para malayo pa ay ma-identify ka agad ng ibon. Gagawa muna ako ng pinakaano niya. Tawag yan. Testingan nga natin. Kasi sayang yung palay natin kung hindi gawa ng bang. Para <laughs> kalaking tao naman to.
Kalaking tao. <laughs>
Lagyan pa natin ng ulo-ulo yan. Yan. Tapos ito i-close natin. Yan. Pwede. Pako natin siya dito sa kahoy. Ay, may dagta. Yan. Hawakan mo nga. Tingnan natin kung effective naman. Effective. Effective.
Lagyan natin ng sombrero yan. Oh, ay pwede na. Aba, pag may nakabanggang ibon, titanos pa.
<laughs> Igutin niyo na lang. Ito na.
Titanos pa. Yan.
Okay.
Hawak. Ito, hawakin. Yung gawin nating mukha. See. <laughs> Bingo. <laughs> Lagyan natin ng sombrero. Yung sombrero, eh, scotch tape natin ng kaunting ito. Tapos lagyan natin sa sombrero yung nahuli. Ay, pwede na. O, di ba? <laughs>
Testing na natin.
Scotch tape muna natin ito. Waki o guting. Hindi lang naman maglipad yan.
Okay na yun.
Sabi ng pulot ko lang yung bula eh. Para kahit pa paano eh, matakot din yung maya.
Yung may-ari.
Diba? Para siyang totoo na hindi. Akin na yan. <laughs> Galingot-lingot. <laughs> Oh, akin, lagyan natin ng stick, stick lang.
Oh, wow. Grabe naman. Pinaglibutan niyo na yung aking paa.
Ayusin mo, baka mamaya tabingi yung ulo.
Ito tayo sa gilid.
Para makita nila, nakasilip talaga. Diba?
Gagalaw ko dito. Ganda yan, ma. Para yung ulo niya gagalaw. <laughs>
Lagyan ko pako mamaya yan.
Hangin.
Hanap ko ng maliit na pako. Ang ganda nga yung nag-aikot-ikot kasi parang pag nahanginan siya iya. Sabi niya, totoo nga, gagalaw. Sige, hawaki. Ipitan pa natin ng pako yan dito. Ay, aba, ay gwapo naman to. Parang si ano eh. Di. Pag nilagyan ng pako yan, hindi yan matatalbog pero nag-aikot-ikot. Wow. O, diba? Mayaman tayo sa packing tape para mapadali lang.
Ano kayang hitsura ng ating tawo-tawo na to? <laughs> Aba, bakit parang ang liig mas mataas? <laughs>
<laughs>
Aray. O, tingnan mo, pag nahipan nga siya ng hangin, hindi naman siya tatalbog kasi may pako yan eh. Pakuan natin. O, di ba? Oo. Uling, hanap ko ng uling.
Bakit nakangiti?
Nakangiti kasi nga, masaya pa siya.
Itusok.
Daw tikbalang na ni eh.
<laughs> Ay. Yun. Ayos na.
Iyon.
Ayo.
Tao-tao. Oh, ay grabe naman. Daw tikbalang naman itong mga na to.
Oo nga.
Mga ego.
Oh.
Abay, galing uli. <laughs>
<laughs> Ayun. <laughs>
Aray! Ah.
Ayun.
Oh, mag-aukay ako dito.
Mga kasisters. Bantay ng aming palayan.
Oh, mag-aukay ako dito, mother, oh.
O sige, hawak.
Sa kanya. Basta ako gawin ko lang.
Kasi mga kasisters, pag hindi mo bantayan, lagyan ng ano, nagbantay tao, ay o tingnan niya man. Yan.
Ubos-ubos ang aking ano.
Uubusin yata yung ano, ang daming mga kalaban, oh.
Palay?
<laughs> Mataas pa sa akin ang palay. Yun. <laughs> Hey.
Kita ba dyan?
Okay. Iharap. Whoop! Ay, nako, yung ano. Nakuan, yep. Baka ma.
Ay, bakit sa akin nakatingin?
Yan. Dapat itingin doon sa lahat. Yan. Yun. Yan.
Nagagalit na ako. <laughs> Tigilan nyo na.
Tingin. Tingin ng mga... <laughs> Yan.
Tigilan nyo na. Nagpakatawa mga bata.
Yan. Ang taas ng aming kuan, parang tikbala. <laughs> Oh, kita lahat.
Oo, di ba? Oo.
Ang tanong, lagyan mo ng ano? Ng kuan para tumibay.
Na.
Hi, goodbye. Diyan ka lang muna. Bantay ka dyan, ha. Tayo na. <laughs> Ang dami pala dito mga sisters ng balinghoy ni Sister Merry. Sa sobrang sipag. Sa tabi ng palayan may balinghoy. May kamuting kahoy.
Ano natin yan?
Yan.
Lutuin natin ba? Isang araw yan.
Ang dami na no, mataas na. Kala ko ito hinukay na lahat.
Ha?
Wala pala, dami pa pala.
Oh, hindi. Isa lang naman bawas.
Yun.
Ayun. Patay mo na.